Naawak na sa akin yun! Kapag nakikita mo, sinasaktan niya ako! Wala kang pakialam sa akin! Hindi mo ako mahal! Wala akong kwenta sa inyo! Ako ba hinahanap niyo?
Ikaw yung kumuha ng droga namin, di ba? Ibig sabihin, ikaw din yung taong hinahanap namin.
Hayop kayo. Pati pamilya ko, dinamay niyo.
Lakas naman ng loob yung sumugod dito sa Quiapo.
Tanggol, anong gagawin natin sa mga to?
Tanggol! Sa tingin ko, agrabyado tayo.